Ohayo gozaimasu mga idol no. Ohayo ohayo. Sashibori desu. Oh, yeah. Long time nung tinitang pag vlog mga idol no. It's Sunday today. Okay so I'm with my family. So yasumi day. Yasumi tayo ngayon mga idol no. Pahinga tayo. Kaya isasama ko kayo mga idol kung ano yung mga gagawin namin ngayong maghapon. ayun So kasama ko sila. Nito sila. Ohayo yukito. Ohayo. O haiyo Ane-chan. O haiyo. Habutiru ne? Yeah, so, so, um, ikko may natsi. Chotto mite. Nani na o? Ikko may natsi mite. Nani? Ikko may natsi mite. Ikko may natsi? Nande? Nangka tsukuta? Koko? Yeah, <laughs> ati. O haiyo. So ngayon mga idol na. Ate Rin. O oh, aya. Ay, o haiyo. Hello! So ngayon mga Hello. idol no. Actually yung bahay na tinitirahan namin ngayon, nakikita nyo iba no? Actually hindi to yung bahay na tinitirahan talaga namin kasi ngayon... Yung titirhan namin talaga na bahay ay under renovation pa so nire pa mga idol no kaya ngayon bago kami mamimili ay i-check namin muna so titignan ko muna kung ano na yung progress doon sa bahay na nire-renovate mga idol na no? titirhan namin so actually 2 months lang kami dito so pag natapos yun ng mga 1 month lilipat na kami doon mga idol no ito for the meantime lang muna to pinatira lang muna sa amin dito tong bahay na to Okay, so tignan natin mga ito na sasama ko kayo. Pupuntahan muna namin yung bahay na yun, no? Okay? So, see you. Let me see you. Iko na, iko na. Ana, chan Hi, wa? Camera ni hi, wa? Hello. Iko na, mas ko, ha? Iko na, iko na. Hi, iko ya? Iko ya? Oh, hi, ya? Oh, hi, ya? Iko ya, ne? Habuti rasang, hi, ya? kaitay. Unang Nandiyo kaitay? Iko? Uko.

ka na namin ni pre preuso. Eh, hindi na namin na. Namin eh. Kuri mami mo na namin. Toy, you, since you yah, so toy. Si Mike kasi susa jo di mga idol no. Yo yo. Hmm. Yo yo da yo. Eh masuk mo ngayon ha? hindi, hindi, hindi Krista um abunay na e abunay na e, ima orinising sisi ka rin alparto kawara. dito dito dito, hanas

Ah, uh, 10 minutes. Ah, 10 minutes. Ah, 10 minutes. Ah, 10 minutes. Ah, 10 minutes. Punta natin mga idol. Pakita ko sa inyo yung talagang titirhan naming bahay. Itong hmm. for the meantime na titirhan na bahay na, namin kasi ngayon ay old house talaga siya mga idol no. Yung mga old house dito sa Japan. Ah, kaya yun hindi yun medyo bago sya na bahay. Tapos i-re-rehome. Um, yung mga idol nandito tayo sa bahay no na i-renovate sa so <ım Laser> yung bahay namin na i-renovate mga idol no oh hi oh na opo pagahusin eh opo papagahusin eh ay papagahusin eh ay de ay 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 eh oras tayo na ay dozo, ay do arak ay mama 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 oro oh. yung mga idol yung bahay mga idol no ayan So, titignan natin yung loob niyan mga idol. Mama. Oh, mama, mama, tira ko chikit, ko ni, ikaw ni. Eh, mga idol, no? Yung mga, ano yung bahay. Kagi wa Ah, okay. Hmm. Ah, ikut, ikut. Mama, tira, mama. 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 Mama, tih. mama, tira, mama. Tih. mama. ママが欲しいね。ママね。ねママ大好きだよね。ね電気はどこにあるあら、入る。きれいね。あ,あ、作業者あ、あまりまんまん電気ないのいい、ね、全然違うね、やっぱここは。どこにある b r ブレーカー、うん、あ,あ、ここね。あ,あ、トイレ、先生いいや。これ、どこへ行けば、これ あ、そういいや、ちゃいいや、トイレも、綺麗レイ。センセン、チこやここココアカロイ、センセン、キモチゲッ大丈夫大丈夫あ、これも、綺麗にするね、めっちゃいまいどれ、でも、いつも、いつも、いつも、いつも、いつも、いつも、いつも、いつも、セット

いいよ、いいよ、いいよ、のいよ、いいよ、いいよ、いいよ、いいよ、いいよ、いいよ、いいよ、いいよ、いいよ、いいよ、いいよ、i いよ、いいよ、いいよ、いっよ、いいよ、いいよ、いいよ、いいよ、いいよ、いいよ、いい e いいよ、いいよ、いちよ、いいよ、いいよ、いいよ、いいよ、いいよ、いいよ、いいよ、いいよ、いいよ、いいよ、いいよ、いいよ、いいよ、いいよ、いいよ、いいよ、いいよ、いいよ、いいよ、いいよ、いいよ、いいよ、いいよ、いいよ、いいよ、いいよ、いいいよ、いいよ、いいよ、いい Ito mga idol na. Ah, mami, ma ata takay atso, kuri mo raw. Sri pa, haro ni ha hi eh, pa pa ka. Kumain. Yeah, Samoy. Ah, si kuri hi te. Adame. Do, daijobu de koko wa. Mitsu ne koko oh. Kore hora. Eh mga idol ito na pala ito pala pala nagagawa ng mga sang dito no sa hig pa lang yung papa, na ano nila actually hindi pa patungan pa mga idol. Koko mo kirei ne mami. Kore nani? Hiya? Kuko tv ga no. Ne, at, Ah. Mga idol, nganda ng ng, ano, dito. Hindi pa 'to na mga idol, Ay, mga pero na, ang ganda no. <laughs> ni <iyi> ne. <coughs> <coughs> mga idol, mayroon pa dito ano. Sugoi ne, kuko. O, oh, yan mga idol, may garage pa dito mga idol, no? Yan, no. Yan, may garage na. Dito ko ilalagay yung Prius. Sakto. Kuko de puro di kilo na. Pwede din maglaro yung mga bata dito. Ay, okay. na no? Abo na yun, abo na yun. Oh, punta natin okay. yung taas mamaya okay. mga idol, no? Kuko, okay. kira yun na. rin yun ko. ha? Ha? Kawata, do ko? Ah, so, ay, tira yun. na yun. Oh, so, ko yun na. Mitsa, yun na. Ah, ano, kita kita garage. Kita yun, nang kaya tira yun. Kita ne. Yeah. Kita yun. 上にいた方がちょっとウィークね。あなちゃんなたのあなたのあなたのあたのあなたのあたのなたのあなあなたあないのあなたあなあなっのあなたのあなたのあなたここなたのなたのあなたのいなたのあないのあなたのあなたーあなたのあなたのあなたのあなたのあなたのあなたのあななたのあなたのあなたのあ

Koko, dali ka nila? Namiyo. Koko, 103 ba Mitsa kirey, ne? Baba, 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 tita, tita, tita. Oo, so. Koko ng mo, dami na ta? Eh, kiniyan. Ah, narahod na, ne? Koko, yakong... Ah, hita. Ganda dito mga, hita. Kuku mitsa kirey, ne? これオレンジの白にすれば明るくなるはこれ白にすればあ、そうそう、でもそれに電気できるのめっちゃかっこいいな変わったんじゃないこれ描いたこれ新しいんじゃない今いやまだねあまだねすごいなここ描いたもいいけどね壁はほら、ちょっと開けてめっちゃいいじゃんここ火鍵が雨がなんかやだいやいやだ、ちょうだいいかんもんねいたん Ah, ang ganda dito mga idol. Oh. Kita mo agad yung kabundukan, no? Oh. Wow. Ha. Agar aja ni. Oh, mutai ni. Eh, papa kesar. Oh, segui ni. Kita. Ah. Segui ni, garaji. Ya, mai tu, no. ステップは無理だと思うよ、ステップは。余裕やないか。余裕、ステップれ見て、ステップこうやろ。見て、ママ、これやろ、ステップは。見てよ、これよ、これパパは。余裕や。あ、本当じゃん。入るね。 Alfredo, mga tapos Pero step na? Kailan na mga ito Lagi ng sounds to mga idol. na. tuk lagyan ko ng mga sounds to dito. Aron ja? Oo, oso mete? Kung ay kano toko. Iya iya,

Ganda, no? Sabay ko. It. Yeah, so, it. so ito pa lang muna sa ngayon. So ito pa lang muna sa ngayon, mga idol, no? So excited na tayo na makita yung full renovation nito. Actually, yung may mga part na hindi na kailang palitan nilalo na yung mga sahig, no? Kasi bago pa, eh. Actually, hindi bago pa talaga, eh. Pero full renovation, full renovation, na no? Kasi ang gagawin dito. Kaya ang gagawin... Eh, eh, kaya ang gagawin na lang dito mga idol Uh, hindi ko na ito ipapa full renovate no siguro yung mga hindi na kailangan. So yung gagawin na lang ay mag re-request na lang ako ng mga aircon no. So mga idol yan na muna ang update no sa dito sa nare-renovate naming bahay no. Uh, pag lumipat kami dito mga idol update ko kayo kung ano na yung mga pagbabago dito okay so magkakain muna tayo mga idol tapos uwi na tayo sa bahay Yes, Cairo. Ano, Mami, unti sila na eh. Ano ito? Doko aruita no? Nande? mo tsuki ga.